You mix yeah.

Yan, lagyan tayo ng hiwang bawang, sibuyas, paminta, crack. Yan, sabi mo paminta. Tapos, uh, magic. Bicin. Bicin. Kunting bichin. at konting asin yan tapos meron tayong tasty boy tasty boy chicken breeding tama ba chicken breeding oh. yan yan tapos uh, meron tayong harina ayan o oh. bigyan harina yan para mag-mix sila. Hindi ko naman. Ayan. Ayan. Tapos, mayroon tayong egg. Mayroon egg. yun, May mix lang natin yan. Na-video ko na. tayong, ano, chili powder. Uh, Ganyan natin para medyo may anghang siya. Ayan. Uh, okay. Mix. Uh, 영상 <목소리도> maluto. Ah. Sarap. Ayan. Toto ng jigis. Yummy. Ready to serve. Ayan. Thank you for watching. Bye bye. Ang kain tayo. Ayan. May tira pa akong gulay na. Ano. Tawag doon yung tagos ng balingoy. Ayan. Rice. Tapos meron tayo dito. ang suka na paumbong ayan o oh. ayan, ayan ganyan tayo lagyan natin ng suka ayan, meron tayong tira pang gulay na balinghoy tapos lagyan natin ng suka ito suka ng paumbong para may sausawan tayo ayan kunti lang wow sarap Check natin itong okoy. Sarap na yan. Tapos si may gulay na talbos ng balingoy. Tignan natin yung ating nilutong okoy. Yan. So, natin sa soka. Mmm. Yummy. Yup. Mm. Oh, babe. Toa babe. Ay da yo. Muchy much. So. Mm. Rob. Thank you for watching. Bye.